So eto guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. Ikaw ba ay maraming benta? O, pero lugi pa rin guys, tignan nyo yung hawak kong pera. Ikaw ba ay napakadaming benta sa isang araw, sa isang linggo, sa isang taon? Pero kapag tinuos mo yon sa calculator, ikaw ay lugi pa rin guys. So eto, pag-uusapan po natin kung bakit tayo nalulugi kahit napakalaki po ang ating benta. So isa-isahin po natin yan dahil hindi po natin nakikita basta-basta na nalulugi po tayo. Kaya i-explain ko kung paano tayo nalulugi kahit marami na pong benta guys. So mega mega shout out sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much sa iyong panonood. Kahit konti-konti lang po yung mga binibigay natin na tips, ito po ay totoong nangyayari dito sa tindahan. Ito po ay ang aking base sa mga experience ko guys. So ito, balikan po natin yung aking sinabi na ang dami naman natin benta, pero lugi pa rin po tayo kapag tayo ay tinuos. Kumbaga hindi po lumalaki yung ating tindahan. Sa naitanim natin sa isip natin, ang laki naman yung ating total sales pero walang pumapasok. Bigyan ko po kayo ng isang halimbawa dahil ang mindset po natin ay nakabenta po tayo ng marami sa isang loob ng isang buwan ay ang isip po natin ay napakarami na at hindi po natin iniisip na hindi na po tayo hihina o kaya bababa yung ating total sales. Ang ginawa po natin, nag-happy-happy po tayo, kumuha po tayo ng pera sa profit, picnic dito, kain sa labas, kain doon, bili ng bili sa mga pagkain na pumupunta sa inyo, bumili ng mga bagong cellphone. Pero kapag kayo guys ay laging ganon ang iyong ginagawa, hindi po tatagal yung iyong profit, mauubos po yung laman ng inyong yung wallet at magtataka na lang po kayo. Tutuusin nyo sa calculator, napakalaki na pala, libo-libo na pala ang iyong lugi guys. So isa pang ating may ibibigay na tips sa inyo guys, yung kapamilya mo, kuha siya ng kuha dito, kahit ang dami mo naman benta, pinapabayaan mo lang kasi hindi baling kukuha ng kuha sila, marami naman tayong benta. Pero mali po yun guys, onti-unti po yung onti-unti-unti bababa po yung pera ng tindahan. So iyon po yung dapat natin iwasan. Kahit nga po yung sinabi ko sa inyo, gumising po kayo ng napakaaga-aga at doblehin nyo pa yung pagod nyo. Kung ganun po ang ginagawa nyo guys ay malulugi pa rin at malulugi pa rin kayo guys. Paano ko sinasabi na lugi pa rin kayo guys? Kasi umabot na po kayo ng 5 taon guys, pero hindi nyo pa nare-reach yung napakataas na profit kasi Ginagastos nyo na po yung kanyang profits ng dahan-dahan sa walang nilulustay nyo na po yung kita ng inyong tindahan guys, kasi ang isip ng tanim nyo sa isip nyo ay hindi na po hihina yung benta ng tindahan nyo guys. Kapag dumating na po yung time na maging matumal, maging crisis na, ay doon nyo na po mararamdaman na sayang pala yung panahon, yung pagpapagod mo ay ang dami na palang naluging panahon, madami na sayang na pera. Ngayon nagsisisi ka, pero ang laki na po guys yung inyong lugi dahil nga po doon sa inyong mga kapapabayaan. Hindi naman po dahan-dahan na bigla nyong kinuha yung perang ganun ay lugi na kayo agad. Yun po ay isang taon po nyo yun kapag ganun po ang ginagawa nyo lagi. Kung ikaw ay may bisyo na may sari-sari store business, tapos pinagsabay mo yung bisyo mo sa tindahan mo, maaring makukuha mo yung capital mo sa pambili ng bisyo mo guys. Masustain mo lang yung tinatawag na bisyo mo. Kung ikaw, yung asawa mo ay mahilig mag-inom, ay sigurado yan guys, malaking mababawas dyan sa kita. Mabagal po ang pagtaas ng iyong profit. Yung mga anak mo, tulad ng aking sinabi, kuha ng kuha at hindi binabayaran, napakalaki po ang lugi na niyan. Kahit gawin mo pa hanggang alas 12 ka ng madaling araw, tuloy-tuloy ang benta, ang tanim sa isip mo ay hindi ka na malulugi. Ayan po ang napakalaking mistake nyo po yun guys. Kapag ang isang tindahan kasi, kapag alam niyang malaki ng mabenta, order ng order sa Shopee, confident na confident na hindi nahihina yung kanyang tindahan. Pero eto guys, the more na malakas ang tindahan mo, ang daming nag-aabang. Ang daming nag-aabang dyan na magtayo din ng sari-sari store. Dyan, unti-unti nang bababa ang iyong total sales. At ayun, doon mo mararamdaman na malaki na pala ang lugi mo, malaki na pala ang nagastos mo sa mga pa-birthday, pabungga, pa-lechon, pa-invite ng debut, pa-catering, ay napakalaki na po guys ang iyong nagagastos. At tatanungin mo ngayon, nasaan na kaya yung pera na yon? So, yung bahay mo hindi mo pa naaayos, hindi ka man lang nakabili ng kahit motor, dahil iniisip mo nga, mayroon naman akong tindahan na malakas bumenta. So, ayun po guys yung maling mindset po natin. Mahalin po natin ang ating pinaghirapan dahil madaling araw pa lang ay pagod, nakagising na po tayo at nag-re-ready na po tayo ng paninda. Samantala yung iba ay nagpapahinga pa, pero sa atin hanggang hating gabi guys ay nandito po tayo sa tindahan. Bawat piso po sana ay mahalaga dito sa ating tindahan. Huwag po natin gastusin ng basta-basta lamang.
I-reinvest po natin yung ating pera para pagdating ng mga anak natin, pag lumaki na siya, ay may magagastos na po sa pagiging pag-aaral at para hindi po tayo ma-stress guys. Kasi sayang po yung panahon, hindi na po natin kayang ibalik yon. Yung mga oras na sinayang po natin ay hindi na po natin kayang ibalik yon. Ayun na po yung lugi natin guys. Yung hindi na po natin maibalik yung panahon na nilustay natin yung pera. So napakalaki po ang lugi natin kung iisipin po natin maigi. Isa pang nagpapalugi sa isang tindahan guys, yung kumuha po kayo ng isang kasamahan na dito sa tindahan na hindi marunong, pagkatapos tinuruan nyo ng magkahaba-habang panahon, yung pagtuturo nyo ng ganun guys, kapag natuto na siya, aalis na yan at magtatayo na rin yan ng sarili niyang tindahan. <laughs> Magiging kakompetensya mo na rin yan guys. So ayun, bakit ko ito nasabi? Ito po ay nakikita ko sa mga ibang lugar, sa ibang tindahan. Yun nga po, kagaya ko sa akin, dati lang po akong bumibili sa isang tindahan. Ngayon na-inspire po ako, nagtayo din po ako ng tindahan. Kaya yun pa kaya, yung kinuha mo magbabantay, tapos okay lang sana kung hindi ka kukupitan o kaya yung gugulangan. So nagsayang ka na naman ng panahon, nagsayang ka na naman ng oras sa pagtuturo sa kanya. Ayun guys, napakalaking lugi mo na naman kapag siya ay nag-resign sa inyong tindahan. So ayun nga po guys yung ating iniisip, mag-ingat po tayo lagi sa ating mga desisyon, sa ating mga galaw. Dahil magtataka ka, yung tindahan mo kaparehas lang doon sa kabilang tindahan, parehas lang kayo ng laman. Pero mas marunong humawak yung kabilang tindahan, mas malago po yung kanyang tindahan kaysa sa'yo. Pero parehas kayong maraming benta guys. So ayun po yung aking ibig sabihin. Bakit nga po ay napakalakas nga po ang ating benta pero wala pong pumapasok sa ating pocket. So thank you very much sa panonood guys. Sana mayroon po kayong natutunan pagdating po dyan sa pag-iipon ng pera. Kahit nga po guys, maliit lang po yung ating benta kung marunong po tayong mag-budget. Sigurado po ako yan, mayroon po kayong maitatabi, meron din po kayong maisi-savings para sa tindahan. So thank you very much sa panonood guys. Sana po ay maging tuloy-tuloy po ang ating pagbablog. At salamat din po sa mga nagko-comment, mga katim kasari ko dyan, mga OFW na nakasubaybay dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Bye!